Merong makina dito. Ang concern ng customer, tumaas bigla yung temperature niya. So ito siya. Nung chinek ko siya, puno yung kanyang reservoir. Yan, punong-puno. Dapat dyan lang sa maximum. Dyan lang sa level na yan. So punong-puno siya. Pag ganitong punong-puno yung reservoir niya, bigla na lang napuno. So may sira to. Nung tinignan ko yung takip niya, to, radiator cap, wala yung valve, natanggal na siya. So basic muna. Basic muna tayo. Papalitan natin to. Tapos tingnan natin kung mapupuno pa yung ano niya, reservoir. Yan. Basic lang muna bago tayo magdesisyon doon sa makina. Yan. So ito na siya. Bago na yung thermostat. At saka itong takip ng radiator ng bago din. Brand new yan. Kalahating oras na ito umaandar yan. Tignan mo ang ano niya, level niya. Yan. Ang level ng tubig lang. So goods na siya. Chinek ko yung kanyan, maandar yan kanina pa. Yan. Automatic lang kaya patay siya ngayon. So walang issue yung makina nito. Okay siya. So yan na siya. So conclusion tayo. Walang problema yung cylinder head o yung makina mismo. So ito yung temperature na. Yan. Normal na siya. So normal na yung ano niya. So ready for ano na to, ready for release, no? Laking pasalamat ng customer na ano, laking pasalamat ng customer na walang tama yung cylinder head. Yan. So okay na yan, goods na yan. Yun ang dalawang pyesa ang pinalitan natin. Naka-aircon pa yan.
So goods, goods. Goods tayo dyan.